I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at pinag-usapan nga ang post ng ating Donny Pangilinan sa kanyang Instagram account na kung saan ay talaga namang himlay malala dahil na rin sa nakita dito na kahit nga ang kanyang matalik na kaibigan at talaga namang nakakaalam sa tunay na estado ng relasyon nila ay napakomento nga rito. Narito nga guys ang bawat larawan na pinost ng ating Donny na kung saan ito nga ay nasa Milan sila. At talaga namang kitang-kita nga dyan kung gaano nga sila kasaya ng ating Belle Mariano. At talaga namang inabangan nga ito ng maraming bablis ang update nito sa kanyang social media account. Lalong-lalo na nga ang larawan nila together ni Belle. At ayon nga kay kay Esnyr, ayun ang sana all. At ayon pa nga sa mga bula, panis for the flex sa jowa niya. Na talaga namang pinag-usapan at umaani pa ito ng maraming komento. Dahil alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle, bihira nga lang mag-post ng larawan nila together. Kaya naman kapag meron ngang ganito na pinost sa social media, ay talaga namang kinikilig ang maraming bablis at talagang nagte-trending ito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle.